Welcome to Chingo's Coin!
Kung ang hanap mo ay isang kakaibang tinapay na hindi lang masarap kundi punong-puno rin ng cheese, subukan mo na ang Chingo's Coin Bread, matatagpuan sa Mall of Alnor. Ang Chingo's Coin na ito ay kilala sa kanilang signature coin bread na talaga nga namang patok na patok sa mga Cotabateños. Ang Chingo's Coin Bread ay hindi lang basta-bastang tinapay. Sa unang kagat pa lang, ramdam mo na agad ang malambot at moist na texture nito at hindi tinipid sa mozzarella. Talagang badsugo talaga mga Cotabateños. Ang Chingo's Coin Bread ay kilala rin sa kanilang excellent customer service. Ang mga staff ay napaka-friendly at accommodating na nagbibigay ng personal touch sa bawat pagbili mo. Mabilis ang serbisyo at laging may ngiti sa kanilang mga mukha, kaya hindi pinalagpas ni Cotabato Food Guide na masubukan kung paano nila ginagawa ang kanilang coin bread.
So ngayon ay makakasama natin ang isa sa staff ng Chingo's Coin Bread. Ilang minutes siya bago maluto?
5 minutes po.
Ano-ano mga flavors?
The first one is Nutella, peanut, extra cheese, cream cheese, and matcha. Natin siya.
So close natin siya.
Opo.
So kailangan
Ang Chingo's Coin Bread ay isang hidden gem na dapat mong subukan dito sa Cotabato City. Kung nais mong makatikim ng coin bread na hindi tinipid ng mozzarella, dito ka na pumunta at siguradong hindi ka magsisisi at babalik-balikan mo. Bisitahin na ang Chingo's Coin Bread sa Mall of Alnor, ang ultimate na tinapay experience na magpapasaya sa iyong araw. Thank you for inviting Cotabato Food Guide. Always choose Cotabato!